Magandang araw! Samahan niyo nga po pala akong kumain ng lomi dito sa pagkainan, dito lang po sa amin. At ipapasyal ko po kayo sa sumisikat na languyan dito sa Barangay Magsikap. Tara! Hello, kumusta? Ako nga po pala si Miss Jen and I'm proud to be Nakarin. At dahil nga po pala linggo ngayon ay kami po ay nag-church and after nga po pala ng church ay kami ay naglomi dito sa hapagkainan. Located po ito sa aming barangay Sitio Tamala, Barangay San Marcelino. And for only 55 pesos ay meron ka ng malaking bowl ng lomi na talaga namang hindi ka mabibitin at masarap talaga.
Bangka, gaganda naman ng mga bulaklak na ito kasing ganda ko, <laughs> charing. Ayan o, mga buti pa sila, mga fresh. Ito pa. Diba? Oh. So, dito po sa kalsada, ayan, ito po yung papunta sa amin. Ito po ay Barangay San Marcelino, Sitio Tamala. At ito po ang hapagkainan, nandito lang po sa bandang kaliwa pag galing po kayo sa bayan. Ayan. So kami po ay maglulumi ngayon at naulan. Tara po. Ayan, umuulan. Oh, meron pa silang mga daanan dito. Oh.
Meron din po silang iba pang siniserve at nakakatuwa dahil meron na rin silang branch malapit daw po sa Diversion Road, Infanta. So dayuhin nyo na po at matry ang kanilang mga menu na talagang sobrang sarap, sulit.
Eh, pasok! Eh, tuwa si Princess! So, eh, up. Lapot na.
So, nag-take out nga din po pala ako at nang may madalhan din sila Mother Earth at nang makakain din sila.
Hindi pa ako pa-take out.
So, yun lang ang aking mga kaganapan dito sa baybay.
Oh, Lomi, oh. Galing hapag. Oh.
Tapos saan galing?
Galing hapag. Ninakaw na.
Ay, bakit may hapag?
O, dali, ano yun?
After nga po pala umuwi sa bayan ay pinakausapan ko itong aking kapatid na kami dumaan dito sa sumisikat na paliguan dito sa Barangay Magsikap. Buti na lang at may napagtanungan ako at malapit lang daw ang lakarin mula dito sa main highway. Sisilipan ko lang baga at makikiisyoso ba. Malay mo sa susunod ay makapunta na ulit at makapaligo dito. And in fairness, hindi nga ako nabigo, ang ganda nga rin pala dito. Meron silang tulay ng nakahoy na pwede mong pagpicturan And ito po yung tinatawiran para kung gusto mo mag-swing at tumalon sa ilog, dito ka dadaan.
Dito.
Pero okay na okay na din po ako dito sa tabi. Yun nga daw po palang babayaran ninyo dito ay 500 pesos ang isang kubo at wala na daw po kayong entrance fee.
Ay, sinasabi may talunan eh.
Yun lang naman po ang nasagap kong chismis. Uy, chismis, joke lang po.
Ang galing!
Pero di ko alam paano kapag kunwari gusto mo lang maglangoy. Tapos taga dito, tapos ay hindi ka naman magre-rent ng kubo.
Ka.
May entrance fee pa po baga?
Galing.
Just comment down below kung sino po ang nakakaalam, lalo na dito sa mga taga-barangay Magsikap. And shout out po sa mga taga-barangay Magsikap. Eh! So sa susunod po na punta ko ay aalamin na po natin lahat-lahat. Ano, curious lang naman po talaga ako at napakadami nagpo-post at yung iba na tinatag ako na puntahan ko daw.
Na. Nag.
Madalian lang po itong punta namin at for sure babalik po ako para ipakita sa inyo gaano kaganda at ano pa ang mga dapat nyong malaman sa dito sa paliguan sa Barangay Magsikap.
Kung.
And don't forget po to message our tourism office.
Get. Office.
May FB page po sila, Tourism Office of General Nakar. Paki-PM po sila sa iba pang mga detalye. And yun lang naman po ang aking panibagong chika ngayong araw na ito. Maraming salamat po at patuloy po tayong ingatan ni Lord, lalo na po sa panahon ngayon na tag-ulan. And lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. See you in my next vlog. Bye!